Iyon ang shawarma nila.
Ayun, ito yung mga display nila na pang shawarma nila.
Ito ang burger.
Ito, oh, pizza naman.
Ito naman ang pizza. Yun ang double, no?
Yun ang burger nila.
Double nila.
Oh.
Yun ang french fries. Yung french fries nila, oh. Yan.
Oh, yan ang
At ito yung mga ilaw nila, oh.
french fries nila. Ito ang ano yung double, double uh, burger nila.
Bitin-bitin. Malalaki, no? Malalaki ang ilaw nila.
Ganito ang shop. Mga display pa lang, busog ka na.
Tapos, ito ang triple nila, oh.
Oh, budget na agad ito, oh.
Yan. Burger. Yan ang burger nila.
Double, double burger. Yan.
Oh, dalawa ang rep nila, oh.
Ganyan, no? Ito. Pepsi nila, oh, dami.
Yan.
Ito ang french fries.
Tapos, ito lang ang kainan nila.
Ito rin, titignan yung mga kainan nila, oh.
Oh, yan. Ito ang kainan nila.
Ang kainan nila, ayan ang maganda. Nakursunadan. Lamesa nila, marble.
Ganyan. Yun yung shawarma nila.
Isa lang kainan nila. Yun ang shawarma. Yun, oh, shawarma.
Ang liit lang, no?
Tapos,
Oh. Ang liit lang nila.
yan, siya. Display pa lang, mabubusog ka na. Diba? So, yan. Ang kinuha na natin ay uh, shawarma.
Sarap. Paubos. Paubos na lang natin.
Eh, tatlo kami. Dalawa na, dalawa na ay titignan namin yung natitira ay malaki.
Yan, ikaapat na yan.
Eh, sabi niya isa na lang. Eh, tatlo kami. Eksakto na. Sabi niya, sige, ibigay mo na yan. Kaya pinaubos na namin to.
Ito.
Diba? Ang dami yan. Oh. Tapos isa lang, six real yan. six real yung maliit.
Okay na.
Yung malaki, nine real daw. Kaya sabi namin, kunin na natin yan.
Ito. Dalawa na.
Tatlo kami. O, dalawa yung na-order namin nila.
Nine ang isa niyan.
Yun, isa pa raw yung natitira. Ang dami yung natitira, oh. Eh, tama mo na yan, sabi ko siya, parang tagi-tag-isa kami. Eh, tatlo, eh, sakto na. Tuwang-tuwa yung nag-titinda, kaya pinaubos na.
Ubos na. Ubos na talaga. Inuubos na namin.
So, ito yung ginagawa niya yan, oh. Dinidikdik niya.
Ginaganyan lang, ginaganyan lang pala.
Pala.
Chicken to, chicken. Chicken shawarma.
Yun, ito, ito yung french fries niya. Bilisan niya, pag mo lang parang makita niyo yung paggawa, paggawa niya. Nagpaalam naman ako na yung video namin ito eh. Yun o, pinainit niya muna yung uh, sa kubos.
Kubos. Eh, yung kubos niya.
Pinainit niya. Tapos nilagay niya kaagad sa balot.
Hmm?
Yan ang french fries.
Meron yung french fries niya, oh, tapos chicken. Hindi na nga nilagay lahat yung french fries niya kasi puno na eh. Oh, tapos gulay. Oh, ketchup.
Sauce niya, ketchup, tapos gulay, tapos sauce ulit.
Yan ang gulay niya. Tapos hot sauce. Okay lang pero may anghang yan. Oh. Puno ano? Isa, dalawa. Dalawang balot niya. Tapos pinilit niya kasi para masarap daw ano.
Isa, dalawa.
Pangatlo, oh.
Dalawang ano niya, balot.
Tatlong balot niya, eh, matibay-tibay na.
Tapos na. Isa, dalawa, tatlo.
Isa. Tapos yung dalawa kinuha niya. Yun. Tatlo na kami. Isa na kami. Pwede na.
Okay.
Kainan na. Ganyan lang. <laughs> Pag-order namin, oh, ito, tatlo. Tatlo yan. Tatlo kami. Pero hinihintay pa namin yung mga ano, kasi nagkuha pa ng ano, ng iba para mamaya.
Yun.
Take out lang kami, take out lang. So hanggang dito na lang.
Ah?
Maraming salamat sa panonood. Bye.